At ito na nga mga idol kabayan, naisipan ko ang magluto ng isa sa mga mahal na pagkain na kinakain ng mga mayayaman. Bihira lang po nakakain ng ganitong pagkain, ang Wagyu beef steak. At ito na nga mga idol kabayan, luto na siya, ready to eat na siya. At syempre, meron din ako niluto na napakasarap na kapartner nito na kanin. At ito nga yung Chow Pan rice o Yang Chow rice na talaga namang saktong pang partner dito sa ating Wagyu beef steak. At syempre kahit wala namang rice to, mas masarap din tong kainin. Kaya lang mas masarap pa rin na merong konting rice. At ito nga mga idol kabayan, nagluto ako nung ating pampartner na Yang Chow rice sa ating Wagyu beef steak para mas masarap at gaganaan tayo sa pagkain nito. O, di ba talaga namang napakasakto nito dahil lagi tayo nagugutom sa kaka-engage sa kay Facebook Reel. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin tayong jowa sa dami-dami ng nai-engage ko. <laughs> At yan na nga mga idol kabayan, kung nakikita nyo ay malapit na siyang maluto at talaga namang saktong-sakto itong kapartner ng ating Wagyu beef steak na talaga namang mga mayayaman lang ang kumakain. At ngayon po ay susubukan natin kumain ng pagkain ng mayaman, hindi yung puro lagi na lang pang mahirap yung kinakain natin. <laughs> Shoutout po sa inyo lahat. At yan na nga po yung aking nilutong Wagyu beef steak na iniwahiwa ko na, na talaga namang napaka-juicylicious at sakto lang yung kanyang pagkakaluto. Niluto ko lang to sa medium rare. At samahan nyo na naman ako mga idol kabayan at mag food trip tayo ng pagkain naman ng mga mayayaman. At ito na nga mga idol kabayan, hiniwa-hiwa ko na yung Wagyu beef steak at siyempre yung ating Yang Chow rice na napakasarap na kapartner ng ating steak na kakainin. So yung ano pang inaantay nyo? Kain tayo ng Wagyu beef steak at huwag niyo kalimutan mag-react at mag-comment sa video ko na to. Yaw yummy, kain tayo, bye bye!